Kamusta po ang lahat? Ngayon po ay magtatanim kami ni Mayumi ng bawang at sana po ay samahan niyo po kami. Kung nakikita niyo rito sa may lugar ng aking garden, hindi na siya naaarawan dahil pag ganitong fall, wala na, hindi na siya naaarawan. So ngayon, maganda yung panahon. Kitang-kita niyo naman, blong-blue yung himpapawid kaysa nung mga nagdaang araw, lagi nag-uulan. Pero malamig na ngayon dito at hindi na mapipigilan si winter. Ito nga pala yung bed ng bawang at dito ko sila itatanim. Nung mga nakaraang linggo, pag may free time ako, hinahalo ko itong mga to. So nga lang, sa tuwing umuulan, laging nababasa. Kaya no choice ako, kundi haluin ng haluin para maging buhaghag yung lupa. Kaya naman ngayon, sasamantalahin ko ang magandang panahon. So yan, para hindi ako mahirapan magtanim, ginuhit-guhitan ko na lang ang lupa. At para hindi magdoble-doble yung ibabaon kong bawang. So ito nga pala yung mga bawang na aking itatanim. Ito yung mga bawang na binili ko sa supermarket. Hulaan niyo kung magkano ang pagkabili ko sa isang balot. Pagkabili ko sa isang balot ay umaabot ng $4 or $4. Napakalaking tulong ng bawang na to, lalo na ngayon nagtataas ng mga bilihin. So yan nga, ang sinunod kong ginawa ay hinukay ko yung mga ginuhit-guhitan ko para hindi ako mahirapang ibaon yung mga bawang. Medyo basa pa yung lupa at malamig pa pero okay lang yan. Kung hindi yung tatanong, fall na ngayon dito at malapit nang dumating si winter at malapit na rin mag-snow dito. Siguro nagtataka kayo kung bakit magtatanim ako ng bawang dahil parating ng snow. Okay lang po yun kahit magtanim ako ng bawang ngayong parating ang winter dahil mabubuhay naman sila tutubo pagdating ng spring next year. Kasi yung way ng aking pagtanim ng bawang nung nakaraang pag-harvest ko, yun ay mga pinatubo ko lang. Pinatubo ko sa tubig ng 1 week tapos nagkaroon na sila ng ugat. Ganun lang yung madaling paraan para magpatubo ng bawang, yung ibabad sa tubig ng 1 week. So ngayon naman, yung way ng aking pagtatanim ng bawang ay diretso na sa lupa. So ganyan lang yung way ng aking pagtatanim. Ilalagay ko lang sila sa mga hinukay kong lupa. Ang mga bawang hindi naman sila mahirap alagaan. Kailangan lang nila ng sapat na tubig. Kung gusto mo naman ng organic ng bawang, lagyan mo lang sila ng mga compost o yung mga nabubulok lang. Tapos yung mga dumi ng hayop or yung mga tuyong dahon. So expected mo naman, pag organic, maliliit lang yan. Kung gusto mo naman ng malalaking bawang, lagyan mo sila ng fertilizer. Siyempre, kailangan din ng sapat na tubig. Yung nga pala mga nakatanim sa likuran ko, yan nga pala yung mga strawberry. Nagtatanggal ko ibang dahon para naman by next year, mabilis silang lumaki at makarecover. Ganitong paraan ang ginawa ko sa pagtanim ng bawang para by next year, diretso na silang tumubo pagdating ng spring. Yung tinanim ko nitong nakaraang pag-harvest ko, siguro may 1 year na namin gagamitin yung mga bawang na yun. Sana nakatulong sa inyo ang idea ng aking pagtatanim ng bawang. Kung meron kayong maliit na space o espasyo sa inyong bakuran, tanim kayo ng mga gulay. Lalo ngayon, ang mga bilihin hindi na bumababa, kundi nagsisitaasan na silang lalo. Hindi lang yun, baka meron silang nilalagay na chemical sa prutas at mga gulay.
Pansinin niyo yung mga prutas at gulay, ang gaganda kaya nila. So yan, after ko silang ilagay sa lupa, ngayon naman ay aking tatabunan. Nang sa ganoon, maganda ang kanilang tubo. At sana by next year, tumubo silang lahat. Excited na ako makita sila next year. So i-update ko kayo by next year kung tumubo nga sila o hindi.